Ito na po yung bagong plaza dito sa Sindangan. So ito yung bagong mga children's playground. So ganito yung mga kaganda kasi dati dito guys, hindi pa ganito kaganda yung plaza. So ngayon binago. Dami na pwedeng pasyalan. So enjoy the view guys. Good morning mga ka-Auto GRTV. Panibagong vlog sa araw na ito. Samahan niyo ako mga ka-Otol para pasyalan natin yung bagong renovation ng Municipal Plaza dito sa Sindangan. Okay, samahan niyo ako ka-Otol para makita niyo din kung gaano kaganda ngayon ang plaza dito sa Sindangan. So, paki-like and share sa video na to and then paki-subscribe na din sa YouTube channel natin ang Otol GRTV. And then paki-click sa bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Sige. Thank you and yeah, let's go. Yan mga kaibigan nating mga badyaw, hindi pa kumakain. So dito yung children's playground. Ito yung castle natin. Yan guys, so pag may mga celebration gaya ng birthday, mga bata natin, pwede kayo magpa-register at pwedeng dito tayo mag-celebrate for free. Yan po ang programa ng ating butihing mayor. So yun doon yung stage outdoor stage natin. Sa harap niyan ay yung volleyball court, beach type. So yan na yung bago nating Rizal Monument. Dati dito yung nakalagay. Tapos tinanggal. So, yun na. So laki ng improvement ng Municipal Plaza ng Sindangan, Zamboanga del Norte. <laughs> Mutago man ka. Ayan, daming namamasyal ngayon dito guys.
Yun. I'm here in Sindangan. Yan ang pa-picture dito. At ito naman yung bagong munisipyo ng ating Municipality of Sindangan. So, harap. At dyan yung Bulwagan ng Katarungan. So, yung plaza dito guys, harap lang ng munisipyo. Guys, yan. Pwede, mamasyal kayo, pwede dyan kayo so, sa mga may mga misa dyan, pwede kayo mag dinner for free. So may ano din, dito pwede maghugas. Ayan. Ganito kaganda ang plaza dito sa Sindangan. Dito naman guys, ito yung dati nating basketball court noon, pero ngayon ginawa ng no, para sa mga mahilig mag skateboarding, so mga bike, may mga stand, bike stand dito. Yan. So, yung basketball court natin, nilipat na yun sa kabila doon sa may cultural sports center. Nandun yung ano natin, Olympic size na swimming pool, mayroon din tayo bago. So dito, dati dito yung basketball court natin. Oh. Wow, ganda ng plaza guys.
Esya! Isa ka malo diya.
Eh, tago na inyo ang kwan. Action pa ka na siya. Di, magpalat ako bayan.
Video na Jaya.
Ah, ito yung outdoor stage.